O ano na? Kumusta na Pilipinas? Maunlad pa rin ba yung ekonomiya? Nagpapauto ka pa rin ba? Nabubudol ka pa rin ba nila? Naniniwala ka pa rin ba na maunlad yung ekonomiya at maraming investors na pumapasok dito? Sa kakatravel ni Bongbong Marcos? Baka nga totoo yung sinasabi na puro gala na yung ginagawa eh. Di ba? Imagine ninyo guys, nalugi ng five trillion ang stock market ng Pilipinas. Hindi po siya one point six, pampalubag loob yung mga one point six, one point three. Mga fake news po yun. five trillion. Nasa mainstream media mismo, nakakampi mismo yan ng administrasyon kasi nga maraming nagsasabi na pinopondohan daw yan ng P C O. Eh, hindi nakapagtataka, malaki yung budget ng P C O, billion yung budget para sa kanila. Whether it's totoo o hindi, eh, hindi talaga maiwasan na mag-iisip ka ng mga ganun. Pero anyway, ikaw, interesado ka pa rin ba magpasok ng stocks? Um, how many times, no, dinidiscourage ko na talaga kayo. Lalo na yung mga Pag-ibig, uh, S S S. Pag ganito yung kalakaran ng Pilipinas, malabo talaga. Even me, yung Maharlika, I really refrain. Hindi nga naging successful yung sa Malaysia. Natingnan mo yung ekonomiya ng Malaysia, how, how, how much more? Tapos sasabihin mo, hindi na natin kailangan mag-utang dahil andyan yung Maharlika Fund. Pero ano, lubog tayo sa utang ngayon. At sasabihin nyo pa binabayaran dahan-dahan yung utang. Hello? Ayan, ikot-ikot lang. Katulad ni Sarah Geronimo. Bayad dito, utang doon. Ano yan, Bombay? <laughs> Ako sa inyo, mag-crypto kayo. I highly suggest. Lalo na yung walang knowledge. Pa iniisip kasi nila, scam, scam pag investment. Pero pag ikaw yung mismo magti-trade, and spot trade lang, hindi ka malulugi niyan. Tuturuan kita kung hindi mo pa alam. Pero anyway, um, ako sa inyo, mag-isip-isip talaga kayo. Kung gusto niyo talaga stocks, Amer- Amerika kayo, okay? Yun talaga yung masasabi ko. Kaya wala na talagang pag-asa tong gobyerno na to. Lahat budol. Pino, hanggang ngayon, pinoprotektahan pa rin nila. Nagrarason pa rin yung mga vlogger ng administrasyon regarding sa uh, maunlad na ekonomiya. Hello? Wala na silang magagawa kahit anong protection nila. Halata na masyado. Unless kung ikaw talaga, masyado kang panatiko, wala na tayong magagawa niya. Or hate mo talaga yung uh, kalaban, no? Or against sa mga Marcoses. Tapos sasabihan nyo pang superhero kasi siya, yun, siya daw yung unang naglantad, ha? Eh yung mga unang naglantad yan, kinakalaban nyo nga eh. 'Di ba? Inaaway nyo. Kinakasuhan nyo kung ano-ano, konting problema. Kinakasuhan nyo. Na kung titingnan mo, uh, unreasonable naman yun na dapat kasuhan ng ganun. O katulad yung nangyari ngayon bago sa Bogo yun.
'Di ba? Tinuro lang na may bogo, headshot. Ang iniisip na agad na may line lang, no? May arrow lang nakaturo sa ulo na nakasulat yung uh, sa taas bogo, 'di ba? Ang iniisip agad, uh, headshot, papatayin si Marcos. Masyado namang, sana ba yung sense of humor, parang ganun na ba talaga yung tingin nyo sa Pilipino kamangmang? O yung mga nagsusuporta <laughs> sa inyo? <laughs> Alam nila kung anong totoo pero ayaw nilang tanggapin kaya nagmangmangan yan mga ganyan. Nagiging ugag na yan. <laughs> Ewan ko talaga sa Pilipinas. Alam niyo, namimihasa kasi guys. I mean, ito yung problema natin. Namimihasa yung uh, mga politiko kasi sinusuportahan natin kahit mali na. Kasi gusto natin yung politiko. Idol natin. Mahal natin, mabait. Oo, hindi mo naman alam sa personal talaga yan. Di ba? Piliin mo yung politiko na may natanim na talaga. Okay, may output na talaga. Iba yung tatay, iba yung nanay, iba yung anak. O hindi porket magaling yung tatay, may magaling na din yung anak. Di ba? Tingnan mo yung output, guys. Okay? Eh kung siya namuno sa lugar niya at uh, uh, let's just see, kahit man lang two terms, three terms, may magandang output siyang nagawa. Why not, di ba? Marami tayong potential na mga tulad na ganyan, pero uh, masyadong, you know, bata pa masyado. Kaya uh, ako sa inyo, uh, gusto kong uh, mag-research kayo bago kayo bubuto sa susunod kasi nadadamay lahat. Pati sa pag-uugali natin, baguhin natin, guys. So, I heard na bukas magkakaroon ng rally, no? Uh, organized by Kiko Barzaga. Eh, pupunta po daw sila ng <laughs> pupunta po daw sila ng uh, Forbes Park. So, titingnan na lang natin kung anong mangyayari. So, yun yung mga update so far, no? Ang mga nangyayari dito sa Pilipinas, napakagulo. Kaya wala talagang investor na makukuha niyan sa sitwasyon pa lang ng politika sa Pilipinas, kanya-kanya, uh, ang ekonomiya, ang uh, korupsyon. Kasi pag maunlad yung ekonomiya, yung stocks mataas din yan eh. Maraming investors na papasok talaga. Kahit hindi ka na mag-iinganyo, sila yung ano sa'yo. Tingnan nyo yung Davao ngayon, guys. 'Di ba? Ay, halos hindi tanggap ng lahat. <laughs> Hindi tanggap ng lahat na fake news daw, we, oo, maganda daw pasukan yung Davao kasi masarap pasukan ng mga illegal. Diyan yung nagpapasok yung mga negosyante ng mga illegal kaya maraming nagpapasok sa Davao. Ang daming nasasabi. Mga illegalistang negosyante lang yung gusto papasok dyan. Tingnan nyo, Ayala, In behalf of Luzon, marami ding maunlad sa Visayas, then why they decided go down to Mindanao? Na kung tutuusin, simulat sapul, less priority ng national government support yan. Pero maraming umunlad dito sa Mindanao at naapawan niya pa yung pag-asenso ng iba kahit sa Luzon na todo buhos biyaya ng national. Doon todo biyaya buhos pero yung mga politiko yung umasenso. Tingnan mo yung Bulacan ngayon. 'Di ba? Grabe. So, hindi ko naman sinasabi walang korupsyon dito sa Mindanao pero hindi ganun kagarapal. Kaya kahit less fortunate na support by na national budget, eh, kahit pa paano lumalago. Kaya naaabutan yung lugar sa Luzon. Tapos bubutuhin nyo pa rin yung mga ganung politiko. Ano ba, no choice na? Or uh, pera-pera na lang? Dahil mabait? Ano ba? Dapat matuto na talaga tayo, guys. Okay, so much for that sa mga interesado about sa cryptocurrency. Sa mga hindi pa alam, I'm willing to teach you guys. Okay? Kayo yung may hawak sa pera nyo, hindi ako. Okay? Eh, legit naman ako, nakikita nyo naman. Diba? So, anyway, good luck, Pilipinas.